Hello guys, magandang araw. So sa video ito ay magwa-wiring naman tayo ng isang bahay. Bali, kontrata ito ng kumpare ko. So nag-chat siya sa akin na pwede na raw wiringan yung second floor dahil uh, may kisame na siya. So tara guys, puntahan na natin yung bahay na ating wawiringan. So ito na yung ating wawiringan guys. So dito gagamit tayo ng wire na three point five T H H N number twelve. Gagamit tayo ng flexible hose na media. Tapos gagamit din tayo ng junction box na by four. Gagamit tayo ng alambre number sixteen. Yan guys. So puntahan muna natin yan. Tingnan natin yung area. So dito meron itong three-way switch. Yan. Madalas ginagamit yung three-way sa hagdan or sa second floor. So yung kanyang switch ay dito banda guys. Tapos yung isang switch dun sa baba, dito malapit sa pinto.
Kasi pa kasi yung kahoy.
Yan, dito yung isang switch ng three-way.
Ay, hindi! Uy, Diyos ko!
So ayan, gawin muna natin yan.
Hindi. Parang hindi makaubos na malaki. Siyempre, magugulat kayo ulit ng papadala ng sinusugal. Yung mga iba, pinabilis. Eh, pahinga nga ako. Pahinga, doon sa baba. Okay! Hila! Dandahan lang ha! Okay! Sige! Hila! Gano'ng haba? Mga isang dangka lang! Okay, okay na to! Okay, salamat!
So ayan guys, natapos na natin linyahan itong ilaw. So dito sa wire na ginamit ko, iisang code lang ang ginamit. So kapag ganitong iisang code lang ang gagamitin natin, nakakalito. Lalong lalo na sa mga three gang switch. So apat na wire ang gumagana doon. So kung puro itim lang ang gamit natin, hindi natin malalaman kung nasaan yung neutral and saka yung hot. So dito, ang ginagawa ko rito guys ay nilalagyan ko siya ng tape or nilalagyan ko siya ng gatla. Ginagatlaan ko itong dulo na to. Yan, yung mga dulo na yan, ginagatlaan ko yan ng pliers para alam ko kung nasaan yung positive at saka yung negative. At dito naman sa wire na to, yan kung mapapansin nyo, tatlong wire siya. Ito ay three-way switch. So dito sa three-way switch, ito yung kanyang line to guys. So napupunta ito sa zero, tapos yung traveler one at saka traveler two, doon naman ito sa one and three. So either magkabaliktad to sa one and three, okay lang yan siya guys, gagana pa rin yan siya. Yan, at kung mapapansin nyo rin, tinitester ko yung mga ilaw niyan kung gumagana bago kikisamihan. Kasi guys, once na hindi natin chine-check yung uh, ilaw na yan kung gumagana ba, dahil nga iisang code lang ng wire ang ginamit natin. So pagka nalagyan na yan ng power at hindi gumagana yung isang ilaw dyan, so <laughs> malaking trabaho po yan guys. So kailangan nating magbaklas ng kisame. Kaya kung mapapansin nyo dun sa uh, video na tinitest ko itong uh, ilaw na to kung umiilaw ba. So tinitester ko siya guys. So ayan. So isusunod ko naman yung baba.